Time, nung ako'y na COVID, nakalabas na siya dito. Ayoko nang bumalik sa ospital nang dahil din sa experience ko sa COVID. Sabi ko, no matter what happened, ang dami kong napanood na testimonial. Sabi ko pa yung word ko, lalaklakin kita pag hindi ka nawala. Sabi ko, ewan ko lang. 3 sachet in the morning, 3 sachet at night. Now it's gone. Ang father ko, double bypass, triple stent, aorta replacement, valve replacement, lung collapse. Ako din lang ang nag-iintindi sa US. May trabaho ako, may anak ako, may magulang ako na matatanda na, na yun ang inaasikaso ko. So, nung yun ang kanyang sitwasyon, napakadami niyang gamot. Sabi ko sa tatay ko, "Tay, subukan mo to, pero your body is different from my body. I-try mo. Hindi ko sasabihin sa yung do it, ano, pero itry mo pa rin. Pero you have to let me know kung may makate, may masakit, kasi baka magkaroon ng reaction." Kasi nag-blood thinner siya. Sabi ko, "Tay, subukan mo lang isa. And then let me know." Every hour, "Tatay, ano, may naramdaman ka? Tatay, ano, may naramdaman?" <laughs> Laging ganun ako. Sabi niya, "Wala naman. It's okay." Sabi niya ganun, "Wala talaga. O sige, ituloy mo pa." <laughs> Sabi ko, nung pagtuloy-tuloy niya, kasi ang father ko may oxygen sa kwarto at isang portable para lumabas. Makalabas siya. Ganon ka tindi. Every kanto, kailangan niyang humanap ng masasandalan para humingang ganyan at kasi mabigat din yung kanyang portable na oxygen. So sabi ko, "Tay, sige, okay lang. Hindi mo na kailangan bayaran ng barley. Marami akong barley, iinumin mo na lang." <laughs> Sabi ko gano'n sa kanya. "Yan na lang ang trabaho mo." Alam nyo, after 3.5 months, we have to return the oxygen sa hospital. Sabi ng pulmonologist, "No." Sabi ko, "Hindi na po namin ginagamit, na aalikabukan lang. That's my prescription for him." Sabi ko, "Yes, but we're not using it." Nagpunta kami sa Florida, which is yung climate, ganito. Dala namin kasi sabi ko, just in case. Pero hindi rin talaga nagamit.
Kaya sabi ko, "What do you think, tatay? I-return na natin?" Sabi ko gano'n. Sabi, "Yeah, pampasikip lang yan." Sabi niya gano'n. Return kami. Talagang ayaw tanggapin ng doktor. Sabi ng doktor, "Okay, if you really want to return it, he need to take a test." Sabi ko, "Sure." Sabi ko, "Tatay, go. Take a test." Lakad siya. Sabi ng doktor, "What did you do?" Sabi ko, "Barley." Sabi niya, "What do you mean? This is the one I gave to my dad and he gets better. This barley helps him a lot. Maybe you need one too. You don't need to be sick for you to use it." Sabi ko ganon. Sabi ng doktor, Sabi ko, "Yeah, you can have it. You can try it. It's a supplement. It's not gonna harm you or anything, or Google it." Ginanon ko pa kasi meron akong scenario sa New York, bilyonaryo, Pilipina. Naging member ko siya, pero sinearch niya, alam niyo ang tawag sa ating barley? Miracle grass. Kasi na-search niya lahat. Sabi ko, "Oh my God," kung kayo naandon noong opening ng aming IBC New York, siya po ang special guest ko. Dahil nga sabi ko, hindi niya ilalagay yung kanyang dignity kung hindi maganda yung company natin. And now, if you can see my telephone, kahit nagta-travel siya, kahit nasa Europe siya, nagte-text siya, "Eileen, can you send my friend 17 boxes of barley? He has a prostate." Sabi ko, "Really?" Sabi ko, "Oh my God, that's silver." <laughs> Sabi ko, "Silver." So sabi ko, "Okay." Sabi niya, "Pagbalik ko sa ako, babayaran." Sure. Yung bang, kahit sa ang aking kalooban is, kung bayaran mo ako o hindi, pero yung pagtiwalaan mo yung product natin, yun ang umaano sa kalooban ko, nagpapatibay kasi siya respetadong tao. Iko-connect niya sa kanyang mga kaibigan. And then the last time she told me, "Eileen, alam mo ba yung prostate cancer niya nag-shrink?" Kaya sabi ko, "My God, Lord, ano po yung binibigay mo sa aking itong tungkol sa barley?" Kasi talagang kung doon ako nagpapatibay sa IBC.